Another video naman tayo guys. Dito kami sa may mga manggahan guys. Oh. Ayan. Ayan. Kumuha kami ng mangga.
Uy, kapugi ko pala dyan ay.
Dito libre lang yung mangga nito guys. Dito. Kung gusto nyong kumain ng mangga. Ayan. Oh, mangga. Ayan, mga tropang para kain ng mangga. <laughs>
No, ya ijay ko maburay na na pa.
Ayan guys. Ngayon lang ako guys nag-vlog kasi walang time tayo ka-vlog. Ngayon lang tayo. Oh. Ano, si Bobby oh. Yan. Bob, ilo ka naman dyan Bob. Sa YouTube channel natin yan.
Hi, hello.
Yan. Diba?
Hello guys.
Oh.
Welcome to my guys.
Patadin ko ano daw niya yung mangga.
Yan. Ayan oh.
Diba initay niya sa akin na anay para pala nandun na tiki ako ah.
Muman ka.
Oh, bilis-bilisan mo daw yung pagbalat mo kasi nabitin daw si Bob.
May asin pa ako boy, kamay oh. Pag-ubos lang yung atin.
Ayan. Oh, naubos na daw yung asin. Ayan guys.
Ano dala ko sa kanya.
Oh.
Boy, kaya pa ko.
Dito kami sa Nueva Vizcaya.
Ano nga to? Ang gara to.
Oh.
Ibang pakulap. Kaya nga ikaw ko na sa may marintan.